Ito. Ala. Ito yung ano, yung babae. Yan yung babae. Parang bayaran yata to na estudyanteng babae. Grabe to. Ala. Ano to? Iiwan yung bag. Doon sila oh. Iiwan yung bag. Kayang laman. Ala. Hello, shout out po mga idol. It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Magandang araw po sa ating lahat. At meron tayong panibagong vlog ngayon, panibagong video na naman. So bago tayo magsimula, so shout out no sa lahat ng nag-subscribe, sa lahat ng hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At syempre, huwag kalimutan, i-click ninyo ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload natin. So ngayong araw na to, pupuntahan natin yung lugar kung saan napuntahan na po natin na nag-viral po na kubo. Isang bahay na marami na pong dinadala ng mga biktima. So samahan niyo po ako ngayon, nag-iisa tayo at sana wala masamang mangyari sa ating pag-vlog. So shout out nga pala sa lahat ng nag-subscribe, sa lahat ng mga OFW, shout out sa inyo lahat. So sana samahan niyo ako ngayon at huwag kalimutan panoorin niyo ang video na to hanggang dulo. So tara, let's go. So yun mga idol, papunta na tayo ngayon sa ating location. So dadaan tayo ngayon dito. So pinuntahan ko na to dito mga idol nung kasama ko si Lucky Boy sa area na to. Pero ngayon babalikan natin kasi ang dami na kasi nangyari no, sa area. Kaya pupuntahan natin at balikan natin. Ito. Ayan. So shout out sa lahat ng hindi na shout out. So pasensya na po. So ngayon meron tayong panibagong vlog. No? Update lang tayo sa dati nating pinupuntahan kasi ang dami na nangyari kasi mga idol.
Uy. Uy. Parang may gumagalaw dito, baka may ahas. Ayun. Napakalaking bato. So yan. So hindi ko po alam kung anong mangyayari ngayon. So sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. Hinihingal ako kasi medyo mahaba-haba rin yung nilalakad ko dito para lang makapunta. Uy. So dito tayo ngayon nadaan mga idol. So ang dami na pong nangyari sa area na to, no? Isa to sa mga dinadaanan namin. Ayan, no? Tahimik ah. Maganda yung lugar pero delikado siya kapag ano, hindi mo na ano, napuntahan, hindi pa kasanay. Wala. Yan mga idol. Sa area na to parang napakatahimik pero parang nakakatakot naman. So dito tayo ngayon dadaan. Parang may dumadaan na yata dito ah. Oh? Parang dinadaanan yata dito. So ayan. Nadaanan dito. So dito tayo ngayon dadaan mga idol. Ayan mga idol. So dito tayo ngayon dadaan sa lugar na to.
So ayan. So dati na kami pumunta dito mga idol. So medyo kabisado na natin itong lugar. So ayan. Sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. At hindi ko po alam kung anong mangyayari ngayon sa pag-vlog na ito. Sinubukan ko lang pumunta dito mga idol kahit ako lang po mag-isa. Kahit wala pa akong kasama. At mag-update lang tayo yung doon sa dating vlog natin na kubo kung saan po yung may ano nag-viral. So tara, samahan niyo ako sa area nito. Yan. Dito sa mga idol. Tingnan niyo yung area. Sobrang nakakatakot, no? Kasi tahimik eh. Feeling ko may mga ano dito, mga idol. Oh. Yan. Tignan niyo yung lugar mga idol. Sobrang nakakatakot. Tahimik ah. Uy! Ano to? Hala. Ito yung ano, yung babae. Uy. Grabe. Kahit dito. Anong ginagawa nila? Ginagawa nila dito. You know? Mga idol.
Parang kanina yata sila dito. Parang kanina pa. Uy. So yun mga idol. Naglalambingan sila dito. Manmanan natin. Parang may kakaibang galaw itong lalaki. Ayan o. Hindi nila ako nakita. Ayan o. Hindi nila ako nakita kasi busy sila. Ayan o. Bakit ang tagal nila? Anong ginagawa nila dyan? Hindi pa sila umaalis mga idol. Ano kaya ang ginagawa nila? Huh? Iyan yung babae. Parang bayaran yata to na estudyanteng babae ah. Grabe talaga kabataan ngayon. Huh? Saan kaya sila pupunta? Wala. Sundan natin. Baka may gagawin silang kababalagan ngayon dito. Yun sila oh. Mga idol, hindi nila ako nakita. Hala. Ano to? Naiwan yung bag. Andun sila oh. Naiwan yung bag. Ano kayang laman? Hala. Hala. Mga lipstick. Yung mga pangpaganda ng ano? Oh? Iniwan dito. Grabe. Di nila namalayan ba? Talagang siguro nang init na ang kanilang mga pakiramdam sa isa't isa. Yung mga idol, oh, naiwan dito yung bag. Tago natin to. Nandun sila oh. Ang layo na nila. Baka pupunta sila doon sa kubo. Iwan natin to dito.
Ayan. Puntahan natin mga idol. Nandun sila. Ayun. Grabe. Pero parang kakaiba yung lalaki. Ayan, dito. Dito nga. Itong sinasabi ko mga idol, itong kubo na to. Ito yung sinasabi ko nag-viral. You know? Oh, nandun sila. Yun oh. Pumasok sila sa kubo. Uy. Parang ginawa yata itong lodging house. Itong kubo na to. Sumanman na natin mga idol. Dito sila. Dinala dito yung babae. Maganda yung... Parang maganda yata yung babae ba? Ayan. Dito sila oh. Dito. Baka pumasok sila sa bahay. Ayan mga idol oh. Itong sinasabi ko. May bahay dito. Ayan oh. Ayan. Ito ang sinasabi ko mga idol. Nag-viral na to na kubo. Ayan oh. Nandyan sila ngayon. Manmanan natin. Grabe yung lalaki, dinala dito. Mga idol, ang dami na nangyari dito sa bahay na to. Ang daming dinalang mga batang mga babae. Grabe ah. Bigla siyang nawala. Magmanman tayo. Magmanman. Ayan mga idol. Dinala dyan yung ano. Yung mga idol. Parang napakatahimik naman. Saan kaya sila? Di kaya nandun sila sa may likuran?
Wala namang. Nawala eh. Dito. Puntahan nga natin dito. Nawala yung babae at lalaki. Hindi kaya pumasok sa loob? Hindi ko naman nakitang pumasok. Ayan. Parang wala naman sila dito. Tao po. Tao po. Saan kaya sila? Tao po. May tao ba dito? Parang wala naman dito. Parang wala naman yatang tao dito. Saan kaya sila nagpunta? Parang wala. Alam ko mga idol, nandito sila eh. Wala naman tao dito. Parang wala naman tao dito. Wala. Saan kaya sila? Pumasok kaya sila? Wala naman katao-tao dito. Wala. Wala katao-tao dito mga idol. Sa likod eh. Parang wala yata sila ngayon dito. So yan mga idol. Nandito ako ngayon sa sinasabi kong bahay. Pero dito ko talaga nakita yung lalaki at saka yung dalagang babae na naka-uniform pa siya, naka-estudyante sa area na to. Pero wala naman akong nakita dito mga idol. Ayun o. Nandyan ako. Ayan, dumaan ako dyan kanina sa bahay. Wala naman. Parang wala siguro sila dito. Baka nag-iba sila ng lokasyon. So babalik ako dito mga idol sa susunod. Ayan, babalik ako dito.
Babalik ko dito mga idol, baka walang ano. Ayan. Wala eh. Wala dito sila sa bahay. Ayan. Wala namang ano dyan. Hindi ko nakita, pero hindi ko naman nakitang pumasok sila dyan sa bahay. Baka nag-iba sila ng ano. So ayan. So ayan mga idol. So magmanman tayo ulit dito. Magtatago muna tayo saglit. At balikan natin to. Baka babalik sila dito mga idol. Kaya abangan nyo. No? No? Baka mga aswang yung mga babae at lalaki na yun. Kasi napakadelikado dito eh. So yun mga idol. Alis muna tayo dito. Magtatago muna ako. Saan ako magtatago dito? Ah, dito. Yan.